Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at halika na. Ngayon po ay mamimigay tayo ng mga kumpleto po mga 6-digit lucky numbers po sa bawat bansa po. Okay, ito po ay abroad at Pilipinas. Pwede po ang mga lucky numbers namin. Kapag ka narinig niyo po sa akin, ang lucky numbers po galing sa amin, pwede niyo pong ilaban, pwede niyo pong tayaan sa Pilipinas po at abroad mga kalaki. Libre po yan, wala pong bayad. At sana po lahat po tayo ay makakuha po ng mga lucky numbers namin po dahil nakakatuwa po. Magbasa po kayo ng mga comments, talaga pong may mga nananalo, may mga napapanalo tayo at talaga pong kahit 2 digit, 3 digit yan, balik tayo 4 digit at 5 digit, naku po, talaga pong legit po may napapanalo po tayo. Meron din namang hindi nananalo pero pinagsisikapan po natin na mabigyan ng magagandang code yan para sa ganon, lahat po tayo swertehin, lalo na po ngayong Ber months. At gusto ko po, lahat po tayo ay maging masaya ang Pasko. Kaya eto na po mga kalaki, ang mga kumpletong lucky numbers po ngayong tanghalian, kunin mo na at ilaban. At syempre, tandaan nyo at 3 days po bago natin palitan mga kalaki. At sa mga nagtatanong po bakit po may membership fee, dahil yun po ay mga nagpapakode po na gusto po nila abroad po at Pilipinas. At sila po ay gustong tutukan natin sila sa mga laban nila sa mga laro po nila. Kaya may membership fee po yun. Wala naman pong pilitan to sa may gusto lamang po. Kami po mamimigay ng mga tatayaan nila ng laban nila ng 3 months po. Sa loob po ng 3 months sa amin po manggagaling ang mga lucky numbers na yon. At syempre sa mga hindi naman po sasali, may libre naman po. Yun po yung mga pinapost natin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Libre po yun, wala pong bayad yun mga kalaki. Okay, so naintindihan nyo na. Kaya eto na po mga kalaki. Make sure po na ang mga magpapa-members po, makausap nyo po muna ako bago po kayo magpa-members para legit na legit po na ang mga lucky numbers namin ay galing po sa amin at hindi po sa ibang tao. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers abroad. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Eto na. Number 27, number 36, number 41, number 44, number 49, number 57, number 63, number 28, number 19, at number 14. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ito na. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 31, number 36, number 43, number 42, number 18, number 25, number 16, at number 37. Ayan po mga kalaki. Syempre, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ang 7-digit lucky numbers abroad natin ay number 12, number 25, number 26, number 31, number 35, number 8, at number 19. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29.
At ito na po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 ay number 17, number 14, number 3, number 8, number 21, at number 25. Ayan po mga kalaki, syempre isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 3, number 5, number 6, number 6, number 9, at number 2. Ayan po mga kalaki, at syempre, ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Syempre, isusunod na natin ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 34, number 17, number 28, number 19, at number 29. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 5-digit lucky numbers abroad. Syempre, dito na po tayo sa Pilipinas. Ang 6-digit lucky number 6, 42, 45, 49, 55, at 58 6-digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre, sa mga bago po sa vlog namin mga kalaki, kung gusto nyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, dapat po tama ang pinapollow nyo. Dapat po nakapollow po kayo sa amin, Red Parunquin po ah, sa Facebook po hanapin. Meron po tayong 315,000 followers, check po yan, kami po yan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na may 50,000 followers, kami rin po yan. At syempre, Aris Gatchalian na account. Yan po yung mga account namin sa Facebook kung saan pwede po kayo manghingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag-request. Pag nabasa ko yan at nakita ko naka-follow ka, naka-message ka ng message, comment ng comment, request ng request, at automatic po yan, bibigyan kita ng mga combo lucky numbers at extra lucky numbers. Okay, at syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube account. Red Parunquin po sa YouTube account natin na meron pong 16,200. At syempre TikTok account. Ang TikTok account po natin, meron po tayong 417,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin. Ano pang hinihintay mo, di ba? Magbasa po ng comments, legit po na nakapagpanalo po tayo. Sila po ay talaga mga nakatutok at nakaabang sa atin. At gusto ko this time, ikaw naman po ang palarin at manalo. Kaya eto na po ang mga 6-digit lucky number 642. Ang 642 mo ay number 23, number 28, number 27, number 36, number 31, at number 40. Ayan po yung 642. At ito naman po ang 645. Ang 645, 6-digit lucky numbers mo ay number 38, number 12, number 16, number 27, number 33, at number 42. Ayan. At syempre, isunod na po natin ang 645, 6-digit lucky, ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 18, number 5, number 23, number 36, number 38, at number 11. Ayan. At ito naman po ang 6-digit lucky number 655. Naku po, malaki rin ang mga prices nito. Million-million to. Kaya ito na po ang 6-digit lucky number 655 mo ay number 16, number 24, number 38, Number 33, number 44, at number 41. Ayan, at syempre ito na po ang last, ang 6-digit lucky number 658. Ito na po ang 6-digit lucky number 658 mga kalaki. Ngayong alas 11 ng umaga, kunin mo na number 39, number 43, number 46, number 15, number 21, at number 24. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas 11 ng umaga. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers namin na alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Shout out po sa pamilya Pamilya Estabilio. Hello po sa pamilya Estabilio po ng Pangasinan. Hello po San Carlos City, Pangasinan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat. Parang may kilala akong Estabilio, si Kevin. Kaibigan ko yan. Hi Kevin. Hello po. Hi Ma'am Sikna. Ma'am, nakalimutan ko na si Ma'am Sikna. Basta, Ma'am Estabilio ka na rin. Ayan, hello po. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood ng mga vlog namin sa pamilya Estabilio ha. Pero yung kakilala ko si Kevin, ayan, kaibigan ko yan. Hello Kevin, I miss you. Ingat lagi kayo ni Ma'am. At syempre, eto na po, Sikmaten. Oh, kala mo nakaalala ko si Ma'am Sikmaten. Hello Ma'am Sikmaten at Sir Sikmaten, kamusta po? At syempre po, ito naman po sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may, ay, saan to? Oh, sa may Arayat, Pampanga. Hello po sa inyo sa mga taga Pampanga dyan. Maraming salamat po sa panonood at sana this ber months manalo at palarin kayo. So ingat po at good luck.